Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Button, all, tsaka like mga buddy. Good morning, good morning mga buddy. Shout out sa lahat. Tapos na tayo mag slice ng pakuan at pinya. Ayan o. Ayan guys, ganda o. Ah,

Okay, tapos sa YouTube ko Boss Dong Sir sa so, yeah, YouTube ikaw makikita mo ano yun subscribe na thank you thank you and guys ang bago natin subscriber at followers natin si ma'am yeah let's go guys and...